Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Krew TV. So, ayan na nga. Alam ko na marami ang nag-aantay, naghihintay sa reaksyon ni Pangulong Duterte sa kasong isinampa sa kanya ni France Castro. Ayan na nga, meron siyang reaksyon. So, kahapon ang kanyang reaksyon. So, meron siyang iba't ibang reaksyon na kung ikaw nagsampa ng kaso, na ikaw ay sincere at ikaw ay natatakot, syempre magagalit ka doon. Kasi nga, sabi ni dating spokesperson na si Harry Roque, sinabi niya na tinulugan daw lang ni Pangulong Duterte yung kaso na isinampa sa kanya. Pagkarinig daw sa mga news, sa television, sa social media, ay bumalik sa siya ng tulog. Tinulugan lang niya. At ang sabi pa ng iba na ipinagkibit balikat, shrug off, at wala lang. At ang iba naman ay deadma. Kumbaga wala siyang sinabi. Pagkarinig niya, tapos, so ganun na, tapos na nga. So, kasi naman, ang kaso para sa ating ordinaryong tao, 'di ba sa social media, bago ka makapag-file ng kaso na cyber act, cyber libel, ganun, dapat kumpleto ang pangalan. <laughs> So, dapat may address, hindi yung name lang talaga na Rodrigo, ganon. Kasi maraming Rodrigo. Tapos France Castro, France, kasi maraming France. Pag sana kung nilagay yung Castro, ayan, pwede. At saka, maraming nagko-comment na hindi naman talaga matibay ang kaso dahil wala nga siyang konkretong pangalan. At kung malalaman natin, nag-ugat ang lahat ng ito dahil doon sa confidential fund na yan na hinihingi ni Vice President Sara Duterte na anak ng Pangulong Duterte. Dahil sa kanyang hiningi na confidential fund, so nagkaroon ng maraming usapin, nagkaroon ng maraming tanong, kaya ang nandun talaga, frontal na nagtatanong ay itong si France Castro, representative. At saka yung si Raul Manuel, yun sila, yun talaga yung napakabusisi talaga na tinatanong kung saan nagastos, bakit ganon, ang laki, gato ganyan, bakit confidential. So yun na nga, dahil confidential nga, nasaan daw ang pundo, confidential, hindi alam. At saka si Pangulong Rodrigo Duterte ay nagsabi din siya na dapat bakit daw sila sobrang mabusisi eh. Sila din naman daw sa Kongreso, meron din silang mga pundo-pundo, yung ordinary, extraordinary fund na yan, at saka na tinatawag nilang pork barrel. So ito na nga.
Nung sabi ni France Castro na saan dadalhin, saan gagastusin, saan napunta yung mga milyon-milyon dyan, mga bilyon-bilyon. So, ang ama, syempre, to the rescue din siya. Sabi pa nga ng iba, para na siyang kombatant, nakipagyera na siya. So, ang sinabi niya doon sa SMNI ay simple lang. Sabi niya, ang sagot sa tanong mo, France, ang pondo ay gagamitin para papatayin ang mga komunista. Oh, so, ibig sabihin, doon sa kanyang pagsampa ng kaso, parang inaamin niya na isa siyang <laughs> komunista. Sana all. Isa siyang komunista. At saka, sinasabi din ni spokesperson Harry Roque na kung sinampahan mo ng kaso ang dating presidente, dapat daw inalala muna niya, inisip muna niya na lahat daw ng mga intelligence reports, lahat ng mga intelligence na nakakalap ng mga NBI or whatever dyan, ng mga intelligence ay alam niya. So, siguro, hindi inisip ni France Castro yung mga ganon, kaya nagsampa na siya ng kaso at saka parang ano din siya, ipinupush din siya siguro ng kanyang mga kasama na sampahan na yan kasi ang inisip lang nila na wala na siyang immunity dahil hindi na siya presidente. Pero sabi ni Attorney Harry Roque na base sa kanyang edad, senior citizen na siya, ay merong mga exemption doon sa mga batas-batas na yan. So, basahin natin yung mga reaction or pakinggan na lang natin para marinig niyo kung ano yung sinabi ito.
Pa lang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kasong sinampa sa kanya ni ACT Teachers Party List Representative France Castro. Pero muli siyang bumanat sa Kamara. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Huwag maging balat sibuyas. Yan ang diretsahang patutsada ni Davao City Representative Paolo Duterte laban kay ACT Teachers Party List Representative France Castro. Kasunod yan ang reklamong grave threat ni Castro laban sa ama ni Pulong na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nag-ugat ang reklamo nang pagbantaan siya ng dating Pangulo sa isang interview sa SMNI na gusto niyang ipapatay si France kasama ang iba pa umanong komunista.
The department is directed to submit the
Bunsod ito ng pagharang ng Makabayan Bloc sa confidential funds na hinihingi ng DepEd ng Office of the Vice President para sa susunod na taon.
billion to support our operations, continue our programs.
Okay. So, yun yung dahilan nga, yung confidential fund niya. Kasi binusisi nilang dalawa. Sila talaga yung napakaingay, ang daming tanong, yung ganun ba? So, parang wala nang kapayapaan, wala nang, matagal sila dun, mga deliberation nila. So, ito yung ano ni Pulong, ito yung kanyang opinion. Sabi niya, we all have the right to file a complaint against anyone in court, but public servants should not be onion-skinned and should not make use of this right as a tool to silence critics. So, dito sa pahayag ni Pulong, yun na nga, Dapat daw wag maging onion skin. Pero sinasabi din naman ng kabila, si VP Sara na onion skin din at saka si Pangulong Duterte onion skin din kasi nga nag-react agad ng gano'n na yung hinihingi ng mga tao ay yung accountability daw at kung nasaan o saan gagastusin. Confidential nga. Sa word pa lang na confidential, confidential dapat bang ipaalam? Pero ako, para sa akin, ako doon lang ako sa tama. Hindi ako magtatanong kung nasaan ang confidential fund kasi para sa akin, common sense na lang kung nasaan talaga. O sabihin na natin, taxpayer ka, taxpayer din ako. So, pag sinabi natin na ang confidential fund ay para sa dito, para ganon. Di syempre, yung mga taong masasama, yung mga taong nagdadala ng hindi mabuti sa Pilipinas, ay malalaman nila, matutunugan nila, binadgetan pala tayo ng ganito. So ano, dapat maalarma na tayo. So dapat quiet lang, silent lang. Pagkatapos niyan, saka na sila anuhin, tanungin pag wala na sila sa pwesto. Kasi hindi na sila makakapag depensa sa sarili nila kasi wala na sila sa pwesto. O ito naman, ang sabi ni Attorney Roque, hindi po siya naaabala sa mga ginawa ni France Castro. Bagamat hindi ko pa nakita yung reklamo ni France Castro, paalalahan ko lang po siya na bilang dating presidente, ang presidente ay may access sa lahat ng intelligence report ng lahat ng security agency para magpapatunay kung sino talaga ang tunay na kalaban ng republika. So dapat inalam muna din yan ni France Castro para wala nang problema. At ayan ngayon. So ito yung opinion ni dating spokesperson Harry Roque. Pakinggan natin. So ito po yun, pakinggan natin.
Balita ko, nalaman niya, nabasa niya na sinampahan siya ng kaso, tapos bumalik sa tulog. <laughs> Nandyan yung pagsasampa ng isang makaliwang kongresista ng kaso laban kay Presidente Duterte. Alam niyo mga partners, ang daming tumawag sa akin. Pinutakte ko ng media. Ano daw reaksyon ni Presidente Duterte? And sabi ko, eh, wala. Abay, ang balita ko, nalaman niya, nabasa niya na sinampahan siya ng kaso, tapos bumalik sa tulog. <laughs> Bakit yun naman kasi siseryosohin yung mga ganyan, no? Anyway, alam naman natin na ang presidente, miski wala na siyang immunity, eh, siya ay isang senior citizen at tingnan po natin kung anong sinasabi ng Civil Code pagdating sa mga senior citizen. No? At syempre, ang pinag-uusapan ay grave threats.
Yeah.
Well, ang sinasabi naman ng presidente dyan ay meron tayo talagang nangyayaring digmaan sa panig ng gobyerno ng Pilipinas at ang mga kalaban niya. At siyempre po, kapag meron digmaan, meron pata. At Siyempre po, ang ating dating presidente, dahil siya ay presidente, hawak niya ang tunay na mga impormasyon kung sino talaga ang kalaban ng bayan. Pero
Okay, so yun yun. Kaya dito sabi ng isang nagko-comment na makakaliwang grupo nahuli sa bitag ni FPRRD. Oh, huling-huli talaga sa bitag kasi nga ayun, kulit pa more kung nasaan yung budget ng confidential. Kasi nga confidential, paano? Di pag natapos niya si VP Sara sa kanyang panungkulan, di busisihin niyo na para makulong siya. Total bata pa naman yun siya pagkatapos. At saka tatakbo siya bilang presidente, kumbaga, eh kayo nang bahala dyan kung wala siyang nagawa sa departamento na ibinigay sa kanya. At saka si Pangulong Duterte, syempre alam naman niya yung ang ginagawa niya. So, kayo nang bahala dyan kung nagsasabi ng totoo yung kabilang grupo or yung sa grupo naman ni Pangulong Duterte kung siya ba ay makukulong. So, yun lang. Maraming salamat. Bye-bye!